Pagising!
Gising mo na.
Ninong! Pagising!
Gising mo na.
Ninong! Andito na tayo! Sa Baguio! Kuya Kasi, dito na tayo. Kuya Kalon, dito na tayo. Ninang, pagbalik ka doon sa Campinpin. Pagbalik ka, hanapin ko yung Honda Civic ko.
Yeah! Yeah!
Bata pa ako.
Nakapunta ka na dito.
5 pa lang ako.
Nakapunta ka na sa Baguio.
Kasama ko sila mami.
Angas. Ka? Ha?
Kaya mo na magbike? Sakay ka na lang? Sakay ka na lang? Kuya, pwede, no?
Da biyahe.
Diyan ka lang, Mama Beth, kami na driver. Eh!
Oo, boy.
Hindi, sabay tayo, sabay tayo. Hindi, sabay tayo pumidal.
Kaya, kaya.
<laughs> Mahirap!
Ayaw.
Sige, pedal, pedal, pedal.
Huwag to, boy.
Paano, mahirap to.
Time out.
Mahirap to, mahirap to. Sige, guys. Ay, lorry. Ano pala te? Row rider pala te. Ah! Sino dyan? Ako na lang dyan. Excuse me po.
Ay, sorry po.
Sige, okay lang. Excuse me po. Sir, dito na lang pala ako. Tayo upuan.
Boss, saan ka, boss?
Ay, sama po ako.
Thank you po.
Sige po, ingat po kayo. Enjoy Baguio po.
Sir, saan tayo, sir? Sir, saan tayo, sir?
Diyan lang ako sa Cabanatuan. Sa Cabanatuan lang ako.
Ah, saan tayo? Daan tayo, NLEX.
Ah, D-flex lang, D-flex.
TPLEX. Hello, Sir Ogag!
Hello po.
Ogag yan eh. Tunog, tunog.
Hello po.
Wala nga si Kuya.
Hello.
Kuya, kuya, pa-picture.
Stuck na eh. Ala, asan na yung camera mo?
Wala! Ayun!
Hala.
Kayo na lang picturean, kuya.
Halika, sumama ka dito ka sa tabi namin.
Ayan, sama ka.
Dito ka, bilis.
Ay, video naman, kuya.
Nakabaliktad. Nakabidya. Sige, video mo.
Okay, eh ka muna. Eh, eh.
Thank you po.
Bye-bye.
Bike sa bag dahil malamig.
Bakit ka magbabike sa Baguio?
Dahil malamig.
Eh, ganda ng view. Tignan mo.
Ay, bilis ako konti.
<laughs> Ito nga, Baguio nga. Ito nga. Oo nga. Eee!
Bomba deck.
Ma'am, karera daw, karera daw. Eh, eh, eh.
Hindi natin kaya, mabilis yan.
Eh. Eh.
Sarap.
Ah.
Yung strawberry.
Sana all.
Binigay sa akin.
Punta na kami sa kainan, guys. Punta na kami sa kainan. Oo nga. Punta na nga kami. Camp John Hay. Quick, quick. <laughs>
Pag umiga na
Mag-aasid ka.
Bawal. Bawal umiga. Tanong mo kay Mama Beth. Sige.
Bawal anak, bawal.
Ako, hindi kami nakahiga. Pag umiga. Ano siya? Ano siya?
Wala tayong magagawa, wala pong wifi niya. Sira.
Uulan pa nga. Hey, hi to the vlog, sir. Uy, eyes on the road, idol. Hmm? Eyes on the road.
Ah, talo. Talo, nalaglag yung 8. Talo ka. Talo ka.
Uwi na kami guys. Ayun na nga oh. Sir Jim and Sir OG. Ayun na sila. Let's go. Tulugan na. We are going home. Kumain lang kami nito. Hindi, saka nag-ride sila. Nag-rides. Lupit. Malupit. Ano yun?
Regards Tanggol! Regard, regard,
Kuha ko yun.